Wala mo sa'yo, may sipon.
Ano ba yan?
Oh, kami ba ano? Kaibigan natin si sabi ni Jake, may ano kay Grace. Ayan o. Bitawan mo na siya, guys. Ako nga, di tingnan mo, diba kanina? Tingnan ko nga kahit na gusto mga pag-usap kayo. Eh, di ko na siyang pansinin. Sabihin mo, di mo na siya nakilala. Kaya dapat mo siyang pansin natin. Hindi tayo malungkot. Ano ka ba, best friend? Labas mo na yan, guys. Mawawala din yan. Maraming lalaki dyan.
Hmm.
Hindi siya lalaki, babae, isang walang kwenta. Binabae. Hindi, lalaki.
Ang swerte naman ng babae na yun, iniiyakan siya. Visit. Di ba yung gwapo?
Kuya, ano ka ba? Nung pinagsamahan sila? Kami, oy, kami nagmamahal lang. Ba't kayo hindi kayo nagmamahal mga bakla? Di ba nagmamahal din kayo? Nasasaktan din kayo?
Nasasaktan pero ano?
Eh, siyempre sa inyo, madali lang maano kasi may part kayo ng pagkalalaki. Ano ba? Madali lang sa inyo mawala. Eh, sa amin mga babae, masakit sa amin yun. Ano ka ba? Kasi kami mapagmahal masyado. Sobra-sobra, Jay. Sobra-sobra.
Ano naman? Ano ba yan?
Ay, buti nga sa'yo, si Adriel lang na ganyan. Eh, sa akin, lalaki, walang kwenta. Wala siyang kwenta. Pareho lang sila, guy. Walang kwenta, guy. Ba't kayo, ngayon na kaya sila, no ka ba?
Ilan taon ba sila? Ilan nga?
Ayun na, 1 year, 1 year na. Ay, 1 year and 7 months. Di ba nakita sa cellphone? Yan, ano. Ano ka ba? Pare-pare ng mga lalaki, mga tumboy na yan, wala mga kwenta. Sana mamatay na yan sila. Una-una si Abdul ba? Kasi Adjust na yan, kahit kapangalan ko pa yan. Di ba mo na, guys? Pare-pare lang naman tayo masaktan. Pare-pare lang tayo inyo ng mga walang kwentang mga lalaki, mga bakla, mga butike.
<laughs>
<laughs> Oh, gagayon ka na mag-iyak. Kaya natin ito. Magsama-sama, kayang-kaya. <laughs> Di ba ito yes? <laughs>